Dati. Pero, tinitreat nga natin yung ano eh, yung may pilay.
Hmm.
Eh, ikaw pa kayang walang pilay na usog ka konti. Yan. Yung sa balakang mo na nakarecover na, hindi naman din maapektuhan yan.
Hindi, may minsan nasumpong, pero hindi na katulad dati talaga.
Na bedridden ka talaga.
Oo, wala pa akong 1 minute nakaupo, hindi ko na kaya, kaya nakahiga na ako.
Masakit na. Mm. Tapos yung pag huminga ka, di ba may sabit?
Oo, yun.
Yan, matatanggal yan. Madali lang.
Nararamdaman ko yun. Natakot ako, eh, parang sa tiyan, sa tiyan ba yun?
Kahit saan.
Oo nga, eh, 'pag yun, 'pag napapaganon, oo, napapaganon na ako, eh.
Kahit saan parte. Sa likod, dito. Para may hangin na hindi mo alam na sumundot, parang kuryente na hindi mo mawari. Kahit saan yun, walang ano yun. Walang saktong position yun. Relax mo lang.
Isang kasama ko taga Australia, darating din sa 20 yun, gusto rin magpaano eh.
Higa kang patagilid.
Magpa-ano rito, samahan ko na lang siguro o kaya magpapa-appointment muna kami sa kanya.
Sige.
'Di ba?
Hindi, pag OFW, mabilis lang, tawagan mo lang kami.
Oo.
Kamo, pupunta kayo sa ganitong araw. Huwag lang Sabado, Linggo.
Oo nga.
Kasi hindi pa ako nag-adjust eh. Sa susunod pa, pag wala nang pasok yung anak ko.
Mm.
Yan, kabilang side. Hindi na masakit ba?
Tumunog, oo,
Tumunog, masakit ba? Hindi, hindi yan masakit. Natatakot lang tayo kasi first time natin eh. Hindi natin alam to eh. Eh ngayon, siyempre, akala natin masakit, pero hindi naman pala. Oo. Naririnig mo, tumutunog. Hindi naman masakit eh. Hindi sana ngayon, nag-aray-aray ka dyan. Relax lang. Alam nyo ang masakit yung mga frozen shoulder. Yan ang masakit na adjustment. Pag tumunog, may pain. Pero itong mga ganito, pag hindi kayo severe, wala. Oh? Mas lalo pa nga mapapantay yung mga likod nyo eh. Yung mga slip disc nyo na yan. Yun din ang treatment dyan. Ganito rin. Ganito rin ginagawa ko. Roy, massage mo si ma'am. Patamaan mo yung mga ganito niya kasi may mga hangin daw. Minsan nangyayari rin kasi sa akin yun.
Mm.
Siyempre, yun na lang. Okay lang nilang tatlo.
Okey.
Diba? Ang risky lang doon, siyempre, ang visa ko kasi. Siyempre, sa atin, di ba? Kung anong visa mo, dapat nandun ka.
Oo.
Pero kung visa mo, nurse ka, tapos nagtuturo ka ng search, doon ka lang sa kumpanya mo.
Oo. Dalawa.
Yan, yan ka lang ha. Yan ako, driver ang visa ko ron. Hindi man ako therapist.
Oo.
Pero, boss ko alam na, kaya malakas loob ko. Inhale. Exhale.
Pero darating din ang araw, katulad niyan, putok na putok pangalan ko.
Oo nga.
Siyempre, yung mga makakalaban ko mga physiotherapy ron, magrereklamo na.
Oo. <laughs>
Pero umalis ako ron, malakas na rin yung ano ko eh. Malakas na rin yung page ko eh. Monetize na rin ako.
Oo, bago pumunta rin, bago pumunta ng center.
Kaya nga nung pag-uwi ko, punong-puno na rin ako ng book eh.
Oo.
Eh ngayon, yung ticket ko, kanliwali na.
Oo.
<laughs> Upo ka. Umiyak nga yung boss ko eh. Why you do that to me? You tell me, you come back. Pero ngayon, okay naman na kami. Nakakamusta ko naman sila. Ngayon, kahit huminga ka ng malalim na malalim pa sa balon, walang sasabit dyan.
Okey na. <chuckles>
Oo, tsaka itong leg mo, na traction na yan.
Okey.
Tapos, pag may mga konting ngalay, baka kaya ng haplos lang ng pagmamahal nyo.
Opo.
Ganun yun yung ng pao. Minsan, stress, minsan sa pagtulog, nadadali rin tayo ng stiff neck. Minsan, 7 oras, 5 oras tayo nakaganon sa sarap ng panaginip natin. Hindi naman maiwasan yun, pero kung kaya ng suportahan nyo muna ng panghaplos,
Nito lang kasi yan, eh.
haplusin nyo ng pau. Pero pag hindi nawala, hanap kayo ng kagaya ko. Kahit hindi sa akin, hanap kayo ng kagaya ko kasi advance na yung ganitong hilot eh.
Oo.
Advance to. Hindi na to ordinaryong tapal-tapal lang. Oh, hingang malalim. <coughs> Walang sasabit dyan. Oh, napama ka ba? Hindi. <laughs> Ngayon, oh.
Hindi kasi ako sanay magpahilot, eh.
Eh, ganun talaga. Sa una, matakot ka. O, narinig mo yung mga...
Oo nga, narinig ko nga, eh.
Wala namang masakit. Oh, ayos. Thank you.
Thank you. <chuckles>